Hello, magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, so ngayong hapon nais ko lang pong ibahagi sa inyo mga kapwa ko ka-farmers ang aking kunting kaalaman tungkol po sa paggamit sa mga scientific na insecticide, no? Ah, tulad ng Alika, ah, Proclaim, at saka sa mga scientific na fungicide tulad ng Amistar at saka Ortivatop. Then meron po tayong foliar na tinatawag ko po natin na NutriPlant A J. Okay, so sana po mga kapwa ko ka-farmers, no, sa hapon na to, uh, pag-usapan po natin ang mga scientific na mga insecticide, fungicide at saka foliar kung paano natin uh, gagamitin ng tama. Okay, so ulitin ko, from Luzon, Visayas at Mindanao at kahit saang sulok man ang ating mundo, sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers. Sa hapon na to, sa mga baguhan at hindi pa nakakilala sa akin, ako po pala si Jezrel Palacio Carreon, isang farmer hero ng S W C S Company na nakabase po sa probinsya ng Zamboanga del Sur. So ngayong hapon mga kapwa ko ka-farmers, para po sa kaalaman sa lahat, uh, share ko lang po sa inyo, no, kung paano natin gagamitin ng tama yung mga uh, produkto na nagmula pa sa Syngenta Company. Okay, so nang una mga kapwa ko ka-farmers, ang Alika. Okay, so ang Alika mga kapwa ko ka-farmers, share ko lang po sa inyo, uh, may kakayahan po siyang mag-control, no, sa mga sucking and chewing insects sa ating mga pananim tulad ng uh, brood mites, okay, aphids, thrips, white fly. So kaya din siyang mag-control mga kapwa ko ka-farmers at saka yung mga uh, uod. Kasi yung Alika mga kapwa ko ka-farmers, share ko lang po sa inyo, ay dual insecticide po siya. So ang A I niya, share ko lang po sa inyo, uh, Lambda, uh, Cyhalothrin at saka Thiamethoxam. So ibig sabihin, kaya po siyang mag-control sa mga sucking and chewing insects sa ating mga pananim. Ang tamang dosage po mga kapwa ko ka-farmers, no, sa Alika, kung isang knapsack sprayer naman tulad nito na nakikita nyo, sixteen liters po. Okay. Uh, lagyan lang po natin ng three to five milliliters. So ang three to five milliliters mga kapwa ko ka-farmers sa isang knapsack sprayer, sapat na po siya. Okay, dayon yung Alika mga kapwa ko ka-farmers, share ko lang po sa inyo, pwede din natin siyang ihalo sa Amistar, pwede din natin siyang ihalo sa uh, Ortivatop. So walang problema mga kapwa ko ka-farmers kasi yun po ang tinatawag na compatible. Okay, so yung pangalawa mga kapwa ko ka-farmers na ipakilala ko sa inyo, yung Amistar, yung ano po, uh, katabi po sa Alika. Ang A I po ng Amistar ay isa po siyang acisotrobin mga kapwa ko ka-farmers. So maganda din siya lalo na kung problema sa dahon, no, sa ating mga, ay lalo na, na uh, problema sa mga bunga sa ating mga pananim tulad ng mga anthracnose, scab, or ano pang mga uh, klaseng mga punggos na umaatake mga kapwa ko ka-farmers. So maganda natin siya gamitin lalo na kung tag-ulan mga kapwa ko ka-farmers, lalo na kung tag-araw, uh, ano, ta, uh, halos araw-araw ang ulan. So maganda din ang Amistar gagamitin. So ang tamang dosage mga Amistar mga kapwa ko ka-farmers, pwede tayo maglagay ng ten milliliters sa isang knapsack sprayer. Okay, kung ano naman, drum naman, pwede tayong maglagay ng one hundred twenty uh, bawat drum sa two hundred liters of water. Kung alika naman, pwede sixty milliliters. Okay, so yun lang po mga kapwa ko ka-farmers ang maibahagi ko sa inyo sa dalawang kombinasyon kung paano natin sila gagamitin ng wasto. Okay, so ang Ortibatap naman mga kapwa ko ka-farmers, yun po ang fungicide na uh, broad spectrum fungicide na kayang mag-control po mga kapwa ko ka-farmers, no, sa mga problema sa dahon, kasi ang active ingredients po sa Ortibatap, no, yun ito ay acisotroven at saka uh, difenoconazole. So ibig sabihin mga kapwa ko ka-farmers, ang laman sa Score nandyan na po siya sa Ortibatap. Ang laman sa Amistar nandyan na po siya sa Amistar, ah, sa Ortibatap, kasi acisotroven ang A I ng ano, uh, Ortibatap at saka difenoconazole. So ibig sabihin yung dalawang fungicide ng Syngenta, no, yung Amistar at saka Score nandyan po sa Ortibatap. Okay, so maganda po natin siyang ihalo sa alika. So ang tamang dosage mga kapwa ko ka-farmer sa Ortibatap, twenty-five, no, milliliters sa isang knapsack sprayer. Okay, yun po ang tamang dosage. Okay, pag ano naman mga kapwa ko ka-farmers, kung isang drum naman ang inyong uh, gagamitan ng ano, uh, pwede kayo maglagay ng three hundred milliliters sa isang drum. Okay, so sa nagtatanong sa akin kung ano ang magandang foliar na ating gagamitin, ito na po si NutriPlant A G mga kapwa ko ka-farmers. So si NutriPlant A G, uh, produkto po siya sa Amway, Philippines, no? Uh, nag-ooperate po siya uh, one hundred twenty nation. Okay, so special po sila ng mga produkto sa ating scientist. So yun po ang palagi kong binabanggit sa lahat ko na mga vlog, lalo na kung may nagtatanong sa akin kung anong magandang foliar na ating gagamitin sa ating mga pananim. Bakit? Ano bang meron sa NutriPlant A G? Ang NutriPlant A G mga kapwa ko ka-farmers, uh, nandyan na po lahat. Ano ang lahat ng nandyan? Okay, share ko lang po sa inyo. Kung pag-usapan natin ang mga major elements tulad ng nitrogen, phosphorus at saka potassium, nandyan na po sa ating NutriPlant A G. At saka yung mga secondary nutrient at saka yung mga uh, micro elements. Okay, so napakataas po ang calcium, magnesium at saka zinc sa NutriPlant A G mga kapwa ko ka-farmers. So maganda din siya sa ating mga pananim. So ibig sabihin pag palaging umuulan, Okay, so pang anti-stress po ang ating NutriPlant A G na ating ginagamit. Okay, last mga kapwa ko ka-farmers, yung maliliit, ito po ang Proclaim Opti. Okay, yun po ang ating magandang pang-alternate sa iba nating pang-control sa shoot borer, uh, fruit borer. So maganda din si Proclaim mga kapwa ko ka-farmers. So yun po ang mai-share ko sa inyo. So ang tamang dosage kung isang ano naman ay ten grams. Okay, so yun po no mga kapwa ko ka-farmers ang wastong dosage sa paggamit natin ng Proclaim, ten to fifteen grams, yun lang ang ating uh, ilagay sa isang knapsack uh, sprayer. Kung ano naman mga kapwa ko ka-farmers, kung drum naman, one hundred fifty grams. Okay, so pwede natin ihalo mga kapwa ko ka-farmers no, ang Alika, Amistar, tapos NutriPlant A G. Pwede Alika or Tibatas, NutriPlant A G. Pwede Amistar, Proclaim, NutriPlant A G. Pwede din siya mga kapwa ko ka-farmers. Yun po ang aking practice dito. Okay, so sa inyong lahat, bago tayo magtapos, shout out po pala no sa mga bago nating followers, mga sharer, no. Uh, thank you so much. Yun lang po ang aking hinihingi mga sa inyo mga kapwa ko ka-farmers, lalo na sa aking ads. Don't skip my ads kasi uh, dyan lang po kami kikita mga kapwa ko ka-farmers. So ito po ang kapalit mga kapwa ko ka-farmers sa inyong pagpanood, no. Uh, ayan lang, uh, wag nyo na lang i-skip mga kapwa ko ka-farmers yung ads sa ating uh, ginagawang video kasi makakatulong po sa amin na mga content creator. Okay, so thank you so much sa inyong pagpanood. Sana may natutunan po kayo sa ating ginagawang video. Uh, paki-share lang po mga kapwa ko ka-farmers. So sa inyong lahat, uh, see you next video. Bye bye po. God bless.